John Riel Casimero sinugod ang isang boxing judge sa airport.
Nandun na sila sa harapan ko. <laughs> Pag lumingon ko, nandun na silang tatlo. Parang kino-corner nila ako. Tapos gumano na si Casimero. Gusto niya akong sapakin.
Kamakailan, ikwenento ng veteranong international boxing judge na si Attorney Edward Ligas ang ginawa sa kanya ng former WBO Bantamweight World Champion John Riel Casimero sa International Airport ng Japan itong nakalipas na araw lamang. Ayon sa kanya, kinumpronta siya ni Casimero at inakusahan na sinisiraan niya umano ito. Dagdag pa ng abogado na sinubukan siyang sapakin ni Casimero kasama ang tatlo nitong kaibigan. Idiniin pa ni Attorney Ligas na si Casimero ay parang walang pinag-aralan at walang mudo.
Japanese time, mga 2 o'clock ng hapon, no? Doon ako sa isang duty free, naghanap ako sa gate 91, no? Naghanap ako ng Royce chocolate para sa asawa ko at saka sa anak ko. Pagkatapos, nandoon na sila sa harapan ko. <laughs> Pag lumingon ko, nandoon na silang tatlo, parang kino-corner nila ako, tapos gumano na si Casimero. Ito yung tao, oh, na palagi akong sinisiraan, parang sinasabihan ako niya ganun siya, palagi akong sinisiraan ko, bakit nasabi mo sinisiraan kita? Siya, nung una pa sinisiraan mo ako. Inko, lahat ng sinasabi ko, totoo naman, facts yun. Tapos, taga-media ako, aside from being international judge, may sports segment ako sa isang radio station sa Cebu. Dalawa yung radio station ko na may programa ako sa Cebu. So, sinabihan ko siya, ito yung problema mo, hindi mo alam yung trabaho ng media. Siya, hindi. Sinisiraan mo talaga ako. Tapos gusto niya akong sapakin. Yung kasama niya yung matangkad, sinabi na, wag, wag. Tapos mukhang uminit yung ulo ko dahil yung binubuli ka. So sinabihan ko siya, are you threatening me?
Opo.
Tapos mukhang umano na yung boses ko, tumaas na. A professional licensed boxer. Ako din, professional boxing judge. May license ako sa WBO, IBF, at saka sa Japan, at saka sa Pilipinas. So kung gusto ninyo, dahil kung siguro kung di physically harm me, magsampa ako ng kaso doon sa GAB o sa JBC, pati sa regular courts, no? Mabuti na lang, hindi niya, yung isa, inano siya na wag, wag, sinabihan.
Kahit umano yung manager ni Naoya Inoue na si Hideyuki Ohashi, hindi nagustuhan ang pag-uugali ni Casimero. Sinabi niya na walang laban na magaganap sa pagitan ni Inoue at Casimero dahil irresponsible daw ito and unprofessional boxer. Parang napikon din yung Japan Boxing Commission sa sinabi ni Casimero sa post-fight press con na "I don't care, kahit overweight ako, even I'm overweight as long as I win in the fight."
But hindi na bago sa akin to dahil hindi ko business yan. Ito yung business ko, yung pag-knockout sa mga kalaban ko. Kaya wala akong pakialam kung overweight ako.
Parang dating sa mga Japan unprofessional si Casimero, kaya yung penalty instead na 6 na buwan ay naging isang taon.
Ibang klase to si ano John Riel Casimero. Parang ano, walang pinag-aralan at saka walang mudo. Mayroon namang walang pinag-aralan pero maganda yung ugali. Si Casimero dalawa, walang pinag-aralan at saka walang ano, masama yung ugali niya, no? Parang ganun klaseng totally unprofessional.
Oo.
Tama yung sinasabi ni ano, yung statement ni Mr. Owashi, yung manager ni Naoya Inoue. Today mayroon siyang statement na pinalabas. Sinabi niya na there is no match will happen between Casimero and Inoue, Naoya Inoue, dahil si Casimero daw ay irresponsible and unprofessional boxer, sabi niya. So parang napikon din yung ano Japan Boxing Commission dahil when I interviewed ano yung sa ni Tsuyoshi Yasukochi, yung CEO ng Japan Boxing Commission, dahil kilala ko rin siya, ay ko, Casimero won impressively last Sunday night dahil sa Monday ko siya at tinanong siya, yes, siya, but we will suspend him for 6 months siya.
Opo.
Is that okay? Well, it's the decision of GBC. Mukhang napikon sila yung nag-press con si Casimero right after the fight na sinabi niya, "I don't care, no? Kahit overweight ako, even I'm overweight, as long as I win in the fight," di ba? Parang dating sa mga Hapon, unprofessional to, no? Unprofessional na tao, parang ganun. So, doon siguro naka-aggravate pa yung sa penalty, instead na 6 months, naging 1 year na yung suspension niya.